Hello guys, ano nga bang mga requirements sa pagkuha ng Security Officer License o S O license? So unang-una dyan guys, uh, kung ikaw ay high school graduate at kung mayroon ka ng five years experience bilang isang gwardiya, ay maaari ka ng mag-training ng supervisory course sa mga training center para makakuha ka ng S O license. Kung ikaw naman ay college graduate, pwedeng pwede na po yan. Pero mas the best kung mayroon kang experience sa pagiging gwardiya. So yung mga requirements guys ay ito ang mga sumusunod. Number one, National Police Clearance, original. Drug test, original. Neuro with validation, original. Medical certificate, original. P S A, birth certificate, original. Diploma, original or photocopy. Photocopy of old security license. Training documents, original. At certificate of employment, original. Kapag kumpleto na yung dokumento nyo guys, tuturuan naman kayo ng training center ninyo kung paano gumawa ng account dito sa Social Online Services. Sa pagkuha ng National Police Clearance naman guys, pumunta kayo dito sa website nila para kayo ay makapagrehistro at makakuha kayo ng N P C. Buy online to guys ha, online.